Sa kasalukuyan mga kapatid, patuloy na tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea. Ito'y matapos ang sunod-sunod na harassment, pagbomba ng tubig gamit ang high pressure na mga water cannon at pagharang ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia laban sa mga barko ng Pilipinas. Sa gitna ng lumalalang tensyon, isang critical na pahayag ang inilabas ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior kung saan sinabi nito na kailangan tatagal at makalaban ng Pilipinas nang hindi bababa sa thirty days bago umasa sa aktwal na tulong militar mula sa Estados Unidos kung sakaling tuluyang sumiklab ang armadong komprontasyon laban sa China. Sa unang tingin, tila isa lamang itong teknikal na procedural na paalala. Ngunit kung susuriing mabuti, ang pahayag na ito ay mabigat at puno ng implikasyon. Ito'y hamon, babala at tanong sa iisang pagkakataon. Handa ba talaga ang Pilipinas na lumaban mag-isa sa unang tatlumpung araw ng isang digmaan? Kaya ba talagang panindigan ng Pilipinas ang tuloy-tuloy na tatlumpung araw na bakbakan laban sa isang higanteng military power tulad ng China? Ang pahayag ni Brawner mga kapatid ay hindi lamang simpleng usapin ng dami ng armas, bala o bilang ng sundalo sa frontline. Ito ay mas malalim na katanungan tungkol sa mga logistic, moral ng tropa, supply line sa dagat at himpapawid at kung hanggang saan aabot ang political will ng pamahalaan. Ayon sa ilang military analyst, ang thirty days ay hindi basta numero. Ito ay simbolo ng isang survival test na susukat sa tibay ng bansa sa gitna ng kaguluhan. Sa loob ng panahong iyon, hindi lamang paglaban ang kailangan gawin, kundi dapat din nating mapanatili ang kontrol sa mga strategic na lugar tulad ng Palawan, Pag-asa Island, Ayungin Shoal at iba pang mga military outpost sa West Philippine Sea. Kapag bumagsak ang mga ito sa mas maagang panahon, posibleng hindi na umabot ang tulong bago pa tuluyang magbago ang mapa ng soberanya ng Pilipinas. Ngayon mga kapatid, kung susuriin ang lakas militar ng dalawang bansa, makikita agad ang napakalawak na agwat ng China. Ang China ay may higit sa dalawang milyong active personnel at milyon-milyong reservists na maaring tawagin anumang oras. Samantalang ang Pilipinas ay mayroon lamang aktibong tropa na nasa humigit kumulang one hundred fifty thousand. Ang People's Liberation Army ay may sariling aircraft carriers. Mayroon din silang mga nuclear submarines, advanced na mga missile systems, fifth generation stealth fighters tulad ng J twenty, pati na rin mga ballistic at hypersonic weapons na kayang tumama mula malayo nang hindi pa nakikita ng radar. Sa kabilang banda, ang Armed Forces of the Philippines ay mayroon lamang iilang F A fifty light combat aircraft, iilang pirasong mga warships, mga Coast Guard vessels at second-hand equipment mula sa Estados Unidos, South Korea at Europe. Hindi rin sapat ang ating mga missile defense systems at wala tayong submarines o long-range offensive capabilities. Kaya naman ang tanong ng marami at ng katotohanan mismo, sapat ba ito para tumagal kahit tatlumpung araw ng full-scale conflict? Tandaan natin mga kapatid na ang labanan na ito ay hindi lamang laban ng armas at teknolohiya. Ito rin ay laban ng estratehiya at heograpiya. Ang Pilipinas ay isang arkipelagong nakakalat sa karagatan, kaya't mayroon tayong natural na depensa sa anyong dagat na mahirap pasukin ng isang invading force. Dahil dito, may kalamangan ng Pilipinas pagdating sa paggamit ng guerrilla-style coastal defense kung saan hindi natin kailangang makipagsabayan sa open sea battle, kundi aatake tayo mula sa mga maliliit na isla, mga baybayin at lihim na pasukan.
Ayon sa ilang eksperto sa depensa, maaaring gamitin ng A F P ang tinatawag na Maritime Denial Strategy. Isa itong taktika na hindi para talunin ang China ng harapan, kundi para pabagalin ang pagpasok nito sa mga critical territories. Dito papasok ang paggamit ng sea mines, mga fast attack craft, mga anti-ship missiles tulad ng BrahMos, pati mga littoral defense unit na nakaposisyon sa Palawan, Mindoro, Batanes at sa mga outpost sa West Philippine Sea. Sa unang linggo ng digmaan, malamang na ang pangunahing target ng China ay ang mga radar systems ng bansa. Aatakihin din nila ang ating mga komunikasyon at mga strategic air bases sa Palawan, Pampanga at Zambales. Ito ang mga asset ng Pilipinas na critical sa pagkontrol ng himpapawid at pagko-coordinate ng depensa. Dito susubukin kung talaga bang kakayanin ng A F P na mag-survive sa unang bugso ng missile at airstrike. Mahalagang madepensahan ang mga ito dahil kung mapipinsala ang ating mga sensors at komunikasyon, mawawala ang situational awareness at magiging vulnerable ang ating mga patrol at resupply mission. Kapag naparalyze ang komunikasyon at mga runway systems, mahihirapan ang mabilis na pagpasok ng reinforcement, mga medical evacuation at pagdadala ng pagkain, gasolina at bala sa frontline. Kaya mahalaga ang tinatawag na pre-position supply at hardened facilities. Isa pang napakahalagang usapin ay ang logistic at supply chain. Sa loob ng thirty days, kailangan ng Pilipinas ng sapat na bala, spare parts, pagkain, gasolina at medical supplies upang mapanatili ang operasyon ng militar at suporta sa sibilyan. Ngunit ayon sa ilang ulat, limitado pa ang strategic fuel reserves at ammunition stockpiles ng A F P. Kaya naman kung mapuputol ang mga importation routes at sea lanes, agad makikita ang matinding epekto nito sa ating kakayahang mag-resupply. Dito na pumapasok ang kahalagahan ng pre-positioning ng supply sa mga secure hubs, pagbuo ng distributed ammunition caches at pag-set up ng mobile fuel bladders at forward repair teams para mabilis ang runway at ship repairs. Mahalaga rin ang civil-military coordination, ang pagkuha ng lokal na logistic support mula sa gobyerno at pribadong sektor at ang paggamit ng airlift at intra-archipelagic sealift para palitan ang nasirang supply lines. Ito ang dahilan kung bakit madalas sinasabi ng mga eksperto sa depensa na hindi sapat ang armas kung walang sapat na sustainment, kaya dapat palakasin ang self-sustainment capability bago pa sumiklab ang giyera. Ngunit bagamat maraming kahinaan ang nakikita sa ating puwersa, meron din naman tayong pinanghuhugutan ng lakas. Mataas ang moral at nasyonalism ng mga Pilipino kapag nasa bingit ng panganib ang bayan. Kapag dumating ang oras ng depensa, handang magsakripisyo ang maraming mamamayan at sundalo para sa soberanya. Napatunayan ito noong World War Two at sa Marawi Siege, kung saan kahit kulang sa armas, nanindigan pa rin ang mga Pilipino. Mayroon ding malinaw na kalamangan ng Pilipinas sa tinatawag na Home Territory Advantage. Kabisado ng mga sundalo ang mga bundok, mga baybayin, mga isla, at lihim na daanan na maaring magsilbing natural na depensa. Bukod sa mga iyan, ang mga choke points tulad ng Basi Channel at Palawan Passage ay hindi lamang makikitid na daanan, kundi nagsisilbi rin itong estratehikong lugar na maaring kontrolin upang hadlangan o pabagalin ang pagpasok ng malalaking barko ng Chinese Naval Fleet. Ngayon mga kapatid, habang wala pang direktang pagpasok ng U S forces sa unang tatlumpung araw ng labanan, hindi ito nangangahulugan na mananatili silang walang ginagawa.
Sa likod ng eksena, posible silang magbigay ng intelligence support, mga satellite surveillance para sa real-time monitoring sa galaw ng China at cyber defense o cyber offense laban sa mga sistema ng China. At bilang paghanda, pwede rin silang maagang maglagay ng military equipment o supplies sa mga allied bases sa Japan, sa Guam at sa Australia. Ngunit ang aktual na pagpapadala ng tropa ng U S o pagsabak sa labanan ay nangangailangan ng masusing political approval, kailangan ng legal assessment at inter-military coordination, kaya hindi maiiwasan ang pagkakaroon ng delay. Ito ang dahilan, mga kapatid, kung bakit malinaw ang mensahe ni General Brawner na bago pa dumating ang tulong, kailangan munang mapatunayan ng Pilipinas na kaya nitong lumaban at manatiling nakatayo kahit sa unang tatlumpung araw ng digmaan. Ngayon mga kapatid, may pagkakataon ding magbago ang dynamics ng digmaan dahil hindi lamang Amerika ang kaalyado ng Pilipinas. Mayroon tayong mga defense at security agreements sa Japan, sa Australia, sa South Korea at maging sa France. Kung makikita ng mga bansang ito na nasa panganib ang freedom of navigation sa West Philippine Sea at pati na ang daloy ng international trade routes, maaari silang magpakita ng suporta sa pamamagitan ng pagpapadala ng naval presence, maritime patrol aircraft o kahit humanitarian at logistical assistance. Ngunit tulad ng Estados Unidos, hindi rin agarang papasok ang kanilang militar sa direktang labanan dahil kailangan pa rin ng legal consultations, approval ng kanilang parliament o defense ministries at masusing strategic planning. Kaya ang unang tatlumpung araw ay nagsisilbing malaking pagsusulit para sa Pilipinas. Kapag nakita ng mundo na hindi tayo agad bumagsak at kaya nating lumaban, mas malaki ang tsansang susunod ang mga kaalyado at magpapadala ng tulong o reinforcement. Kung sakali namang hindi makakayanan ng Pilipinas at agad nababagsak ang unang linya ng depensa, mataas ang posibilidad na lumipat ang labanan mula sa conventional warfare patungong asymmetric warfare at resistance operation. Dito ngayon papasok ang konsepto ng national resistance. Ito yung mga militia groups, mga reservist at civilian volunteers na gagamit ng taktikang gerilya, pati na ang pananambang at short range na pag-atake para humina ang loob at kapasidad ng okupanteng puwersa. Ngunit hindi ito madaling gawin dahil ang pagsasagawa ng matagalan at epektibong resistance ay nangangailangan ng maayos na logistics, secure na komunikasyon, medical support at patuloy na moral ng mamamayan. Kung mahuhulog sa kamay ng China ang ilang isla o base at agad nilang itatatag ang fortifications o integrated air naval systems doon, magiging napakahirap at magastos ang pagbawi. Mahalagang tandaan, ang China ay hindi rin basta-basta papasok sa isang full-scale invasion dahil napakalaki ng kanilang itataya. Naroon ang militar, ang kanilang ekonomiya, global trade ties at reputasyon sa international community. Ang ganitong hakbang ay maaaring magdulot ng international sanctions, paglayo ng investors at pagkasira ng kanilang imahe bilang rising superpower. Kaya mas malamang nagagamit sila ng gray zone ng mga taktika tulad ng blockade, cyber attacks, electronic warfare at maritime pressure para pilitin ang Pilipinas na sumuko ng hindi dadaan sa full-scale war. Kung ganito ang paraan ng paglaban na walang direktang sagupan, posibleng tatagal tayo ng thirty days. Ngunit ang kapalit nito ay malawakang economic paralysis, gaya ng pagbagsak ng trade, pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin, paghina ng currency at posibleng social unrest sa loob ng bansa.
Isa ring malaking salik sa magiging kahihinatnan ng digmaan ay ang public opinion at political stability sa Pilipinas. Halimbawa, kung matatag ang suporta ng mamamayan sa gobyerno at militar, mas malaki ang tsansa na tumibay ang loob ng bansa at kayanin ang thirty days na paglaban. Ngunit kung magkaroon ng malalim na political division, partisan conflicts o pagdududa sa pamumuno, maaaring mabawasan ang moral ng mga sundalo at mamamayan. Higit pa rito, posibleng gumamit ang China ng propaganda at misinformation campaigns gamit ang social media, mga trolls o fake news. Babaguhin nito ang narrative at palalabasin na walang saysay ang paglaban o talo na ang Pilipinas bago pa man magsimula ang digmaan. Sa ganitong sitwasyon, napakahalaga ng papel ng media, mga simbahan at civil society organizations. Silang magiging tagapagdala ng makatotohanang impormasyon, magpapataas ng moral at tagabantay laban sa psychological warfare o panlilinlang. Kung sila ay magiging matatag, makabansa at responsable, maaaring mapanatili ang pagkakaisa ng sambayanan, isang sandata na kasing halaga ng anumang missile o barkong pandigma. Pagdating naman sa economic front, mararamdaman agad ang pagyanig sa loob lamang ng unang linggo ng digmaan. Tataas ang presyo ng langis dahil posibleng maapektuhan ang shipping routes at oil imports, lalong-lalo na dahil umaasa ang Pilipinas sa supply mula sa ibang bansa. Kasabay nito, maaring bumagsak ang stock market, humina ang value ng piso at magkaroon ng disruption sa mga pangunahing trade routes na dumadaan sa West Philippine Sea. Dahil dito, posibleng magsimula ang panic buying ng bigas, gasolina at pangunahing bilihin habang nagsisimulang mangamba ang publiko. Ang tanong ngayon, handa ba ang Pilipinas sa ganitong senaryo? May sapat ba tayong reserbang makakain? Mayroon ba tayong strategic fuel stockpiles at malinaw na emergency protocols mula sa gobyerno para mapanatili ang stability kahit pansamantalang maputol ang supply mula sa labas? Dahil kung kulang ang paghahanda, maaring mauna pang bumagsak ang ekonomiya kaysa sa mismong depensa militar at baka hindi pa man lumipas ang tatlumpung araw ay gumuho na ang ating kakayahang lumaban sa larangan ng ekonomiya at panlipunan. Sa huli mga kapatid, ang tanong na kaya ba ng Pilipinas ang tatlumpung araw na digmaan laban sa China ay hindi simpleng yes or no. Depende ito sa kung gaano tayo kahanda. Halimbawa, ang political will, military modernization at suporta ng mamamayan, pati na rin sa kakayahan ng pamahalaan na magdala ng mabilis na diplomatikong tugon o international assistance. Kung walang malinaw na plano at koordinasyon, mahirap asahan ang matagumpay na pagtatagal. Pero kung may maayos na strategy, pre-position supplies, matatag na liderato at epektibong civil-military cooperation, ang tatlumpung araw ay hindi imposibleng lampasan. Kaya anong aral ang dapat nating makuha? Simple lang mga kapatid pero malalim. Hindi pwedeng puro tayo tiwala sa Amerika o sa sino mang kaalyado. Ang tunay na depensa ng isang bansa ay nagsisimula sa sariling lakas, pagkakaroon ng sariling paghahanda at sariling pagkakaisa. Ang tatlumpung araw ay hindi lang isang military requirement. Ito ay simbolo ng soberanya, dignidad at kakayahang tumindig ng hindi umaasa agad sa iba. Dahil kung sakaling dumating ang digmaan, ang unang baril, unang luha at unang patak ng dugo ay mula sa atin mismo manggagaling. Hindi ito mula sa Amerika, hindi mula sa Japan o sino mang kaalyado. Kaya ang mas mahalagang tanong ngayon, handa ba talaga tayo hindi lang sa laban kundi sa sakripisyong kaakibat nito?
Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa video ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!